Ang dami ko ng sisiw. Okay, kamusta mga boss? Baka may mga gusto mag-alaga sa inyo ng serama. Ito may binibenta ako. Dami na oh. Ito twenty pieces to maliliit. Meron din akong ano,
Yan.
Chamoy Sebright. Ayan. Ito yung magulang. Meron din akong ano, tatlong Diamond Dove. Ayan, binibenta ko na rin yan. Tsaka isang Lutino. Alps one. Pakita ko muna sa inyo tong ano, Serama. Itong panganay dapat itatabi ko eh. Kaya lang ibibenta ko na lang rin. Dami ko ng alaga eh oh. Kaya mga boss, seven hundred. Baka kursunada nyo. Panganay to. Anak ni Cornick.
Mm.
seven hundred. Tatlong buwan na to, di ba? three months na. August to eh.
August eleven.
Yung iba kasi itatabi ko.
Yan.
Itong abo, itatabi ko yan eh.
Oo. Tapos eto. Itong dalawang babae.
May babae rin akong serama. Ito. Tatlong buwan na rin to. Ito five hundred lang mga boss. Ayan o. Bulik din ata to, di ba?
Hmm, bulik din daw yan eh.
Ayan o. five hundred isa. Serama. Bitawan mo para makita yung ano. Tindig. Ayan, five hundred yan mga boss. Meron din akong bulik na babae. Ito. Yung lalaki nito nakabili na eh.
Oo nga.
Nagdala kasi ako sa Bocaue. Kaya lang hindi ko lang na-vlog. Ito mga boss, bigay ko to lang seven hundred. Bulik. Tsaka to.
Ito, maganda to. Oh. Maliit lang to.
Ito seven hundred mga boss kasi maganda yung katawan niya, maliit lang.
Tsaka yung kulay niya maganda.
Yung tindig maganda.
Mm-mm. Bait yan.
seven hundred. Ayan o, nakaliyad.
<laughs>
seven hundred to mga boss. Yung itim kasi tsaka to, tatabi ko yan eh.
Pantabi na yan.
Ito naman yung ano, dalawang buwan na to, di ba?
Oo.
Bali twenty pieces to.
Maganda rin kulay.
Maganda kulay nito, pakita ko sa inyo. Kunin mo yung pinakamaganda. Yung kulay abo din, no?
Oo, ganda to.
Ganda to mga boss, oh. Ito bigay ko ng seven hundred.
Tumitilaok na nga yan eh.
Magtago. Kunin mo nga. May tilaok na yan.
Mm-mm.
Yan mga boss, seven hundred. Pero yung iba dito, tigli limandaan na lang. Maganda rin kulay nung iba.
Oo. Ito.
Ito, tulad nito, anak ni Cornick to eh.
Ganda rin ng tindig niyan.
Lalaki to. Tumitilaok na rin to.
Hmm.
five hundred lang. Sige, balik mo na sila dyan. Ito pa, bulik na lalaki.
Ito, ganda rin to. Bulik na ano. Hmm.
Yan mga boss, five hundred lang. Mamili na lang kayo.
Ganda, no?
five hundred. Tigpa five hundred na yan.
Mm-mm. Mm, ito naman.
Ito pa oh. Lalaki rin to.
Kapatid niya yan, yung naunang brown kanina.
Itong itim, pakita natin.
Ah, ito.
Sige, kuha ka pa ng iba. Marami rin babae.
Marami. Maraming babae dito. Ah, ito. Maganda rin to.
Parang lalaki rin to eh.
Lalaki din to.
Sige, flex muna natin yung mga lalaki. Ito, yung kulay blue yung buntot, yung kulay abo.
Tapos,
Yan, yan, yan. Yan oh, kulay abo. Yan nasa dulo.
ito to.
Lalaki rin yan eh.
Mm.
Yan mga boss.
Ganda rin pala ng kulay nito.
Malikot.
Mm. Mga hindi sanay sa ano eh, hawak ko.
Yan mga boss, pakita ko na lang sa inyo. May likot eh. Mamili na lang kayo dyan.
Screenshot nyo.
Tigpa five hundred lang yan, maliban lang dito sa isa na to.
Ito seven hundred. Maganda rin to.
seven hundred to. Pero pagka marami naman kayong kukunin mga boss, pwede natin bawasan.
Mm.
Ito, babae to. Pakita ko naman sa inyo yung ano, Chamois Sebright. Ilang piraso tong chamois natin?
thirteen.
thirteen pieces. Ito yung magulang.
Yan yung nanay at tatay nila. Ganda, di ba?
Itong chamois mga boss, medyo bira to. Bira ang nagdadala nito sa Tiangge, sa Bocaue.
Mm. Bihirang bihira. Parang dalawang beses ka lang nakapag-vlog niyan eh.
Hmm, konti lang nag-aalaga nito.
Mm.
Ito mga boss, may malaki, may maliit. Yung malaki one five.
Tatlong buwan na rin yung malaki din.
May likot tong ano eh. May ilap tong ano, chamois. Yung maliit one K.
Oo, one K din.
one K na lang yung maliliit. Ayun, may nakalusot.
Hmm.
Hindi maamo to eh. Mailap.
Mailap.
Ito, parang lalaki to.
Oo.
Ayan. one five sa malaki ah. Konti lang naman yung malaki dyan eh. Apat na piraso lang no.
Lima, lima.
Limang piraso lang yung ano. Tigwa one five natin. Ayan, Chamoy Sebright. Ayan, one five sa malaki. Ito pa isang lalaki oh.
Nagagalit.
Nasa tatlong buwan na rin yan.
Oo, tatlong buwan na to. Yan. Ganito sila kapag lumak, mag nagka-edad. Ito. Ayan.
Pati yung ano, yung pattern.
Mm-mm. Yan o. Tapos makikita niyo yung lalaki, parang babae din, no? Parang, oo.
Pareho lang kasi ng kulay eh.
Yung katawan niya.
Ito hindi ko binibenta, pinakita ko lang sa inyo.
Ito yung magulang nila.
Tapos ito naman yung binibenta kong Diamond Dove.
Ayan.
Ayan, five hundred isa. May mga nagtatanong rin sa akin ng Diamond Dove eh. Ayan, itong malaki, dalawang buwan na yan.
Mm-mm. September.
Tapos itong ano natin, Lutino, Alps one, five hundred din.
Tatlong buwan na yan.
Tatlong buwan na daw to.
August yan eh.
Kaya lang hindi ko alam ang gender nila.
Mm-mm.
Ayan mga boss, tig pa five hundred. Baka may mga naghahanap sa inyo ng Diamond Dove tsaka Alps one. five hundred each. Babawas ako ng alaga, sobrang dami mga boss. Kaya kung mapapansin nyo, bihira ako makapag-upload. Ayan, ang dami ko kasing alaga.
Kung gusto nyong magsimulang mag-alaga, ayan.
Mura na to mga boss, eh, yung mga Serama na yan. Pag-usapan lang natin, may bawas pa yung pagkamaramihan.
Pag maramihan yung in-avail mo, syempre may bawas naman yan.
Babawasan natin yan.
Eh, kita nyo naman ang gaganda ng kulay nila. Diba?
Malakas na rin kasi sa patoka eh.
Mm. Yung limang kilo nila, halos tatlong araw lang. Mga ganun eh.
Tapos meron pa ako dito, ito mga sisiw pa. Ito hindi ko pa pwede ibenta, may liit pa kasi.
Maliit pa to. Marami.
May ibang ano dyan, chamois no.
Ah, may chamois dyan, tsaka dito.
Ito yung may liit.
<laughs> Ang cute nila. Oh. Hmm.
Ito ililipat ko rin to pagka medyo lumaki na.
Ayan mga boss, baka may nagustuhan kayo dito sa mga binebenta ko. Message lang kayo sa Facebook page ko. Ito yung Facebook ko mga boss. Pagka hindi naman ako nakasagot, pwede rin kayo mag-message kay Missus Ito yung Facebook niya.
Yes. Kung may mga na- napili kayo dito mga boss, i-screenshot nyo na lang. Tapos isend nyo. Tingnan natin kung available pa siya. Ayan, tsaka pag-usapin natin kung mas maganda sana kung mas marami din kayong makuha, mas may bawas naman yun. Kung gusto nyo magsimula, mag-alaga, di ba? Ayan. Saka itong chamoy, sobrang bihira lang yan. Yan. Mas maganda kasi yung mga bihira talaga, di ba?
Mm.
Hindi mo nakikita sa, sa tiangge masyado.
Ayan mga boss, message lang kayo. Maraming salamat.